Mga kabuang, nayaya ko nga talaga si Jowa na pumunta sa Acienda kasi nga puro na lang siya trabaho ng trabaho. At napakalamig nga dito at
May entrance ata dyan eh.
Kaya nga, doon nga.
mahangin.
Mall.
Maganda ba talaga?
Kano ba?
Wala.
Kaya before we get started, subscribe and follow my YouTube channel!
Mall, yeah.
Nagkayayaan nga kami kasi puro na lang kami lagi sa bahay nagdi-date. At ito, nagpunta kami Imus hanggang Palapala para pagdating sa Palapala, sasakay kami ng Acienda.
Lagagi, ba't dito sa dumaan?
Shortcut ba yan? Shortcut.
Nauuhaw na nga kami kaya nag-decide kami bumili ng buko dito sa kinakainan ko dati nung high school ako, nung nasa PCU pa ako. Dito ako kumakain sa tapat ng Robinson guys, nung high school ako kasi sa PCU lang ako nag-school.
Tayo buko.
So dito favorite namin kainan. So bibili kami ng buko. Tapos nakakita ako ng pater dyan, tapos may mga siomay siya, pwede mo siyang lagyan, tapos manok. Yan, 35 lang yung chicken na pastil, burger steak, tapos may pater din dyan guys.
Buko na lang sa akin.
Tapos tumawid kami dito sa Robinson para maghanap ng jeep na pa-Acienda, kaso mukhang wala kasi ang traffic, puro bus lang.
<laughs> Kamusta yung pastil, mahal?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi ba first time kumain ni mahal ng pastil?
Masarap. Nga, first time pero masarap.
<laughs>
No choice na kami, nauwi na kami sa bus kasi wala nga talagang jeep, hanggang silang boundary lang sila. Eh lagpas pa yun doon, kaya nauwi kami sa bus. <laughs>
Copyright, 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 copyright. No, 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 copyright, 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 copyright tayo, copyright tayo, magka-copyright tayo, magka-copyright.
After 45 minutes ago, akala po namin malayo na kami. Hindi pa pala. Kakatawid lang ng PCU. Grabe talaga yung traffic. Grabe talaga. Pagdating pa lang ng Robinson.
At nasa silang pa rin kami, guys. Grabe yung traffic. Kailan kaya i-go, go, go, go to? Baka yung problema na yung driver. Kaya siguro traffic pa rin. O sadyang babagal lang talaga siya mag-drive.
At sa wakas, nakarating din kami sa destinasyon namin. Grabing traffic yan. At eto na, ang Acienda!
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening?
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Nakakagulat po siya, guys.
Secret!
Tara, tara, tara.
I'm broke!
Hala, binuksan naman.
Ay, mo dito muna tayo, mahal ang daya mo. Kaya kasama ko.
So, first time lang po ni Mahal makapunta po dito sa Acienda.
Siyempre. Yes po.
Ako po, nung sa PCO kasi ako lagi kami po dito.
Kasi
Ito si Mahal, first time niya. Ano masasabi mo?
ang first time ko lang kasi ano, ngayon ko lang napunta rito kasi pa baka sa paningin ko. Tapos saktong-sakto, Christmas. Siyempre, sa Christmas baka <laughs> hindi ako makapunta.
Yes, not sure siya na makakauwi siya sa Pasko as always kasi may work siya. Di kasi ordinary yung work niya. Kaya tuwing day off niya, tapos kapag uuwi siya, dun lang yung family time namin. And I learn lessons sa relationship namin dalawa kaya always happy. Yes, may pag-aaway at pag-iinisan, lagi, pero feeling in love as always. Tandaan, nasa babae, minsan ang kailangang ayusin. Kasi kapag loyal ang lalaki, hinding-hindi ka na niya iiwanan. Focus na lang siya sa goals niya para naman sa inyong dalawa. Kaya ikaw mga babae, pag feeling mo nakukulangan ka ng atensyon, alisin mo yan sa isip mo. Kasi dyan nagkakaroon ng problema sa mga babae. Mahilig sila maghanap sa iba pag di nila nakukuha yung atensyon na nakukuha nila. Gusto nilang makuha. Tandaan, hindi yan sa atensyon o sa pagmamahal na babase ang pag-iibigan yung dalawa. Nasa pag-uunawa at pag-iintindi sa isa't isa yan nakukuha. Hindi naman ako nagiging bias o kung ano man. Sinasabi ko lang yung totoo at aking natutunan. Diyan kadalasan nasa problema na lang talaga ang dahilan kung bakit nagkakaproblema sa isang relasyon. Kaya kung ako sa inyo, unawaan ng isip para masaya ang pagsisiping. Ay, mali, mali. Ang pag-ibig. Kaya dito nagtatapos yung vlog ko. Follow and subscribe to my YouTube channel.